Ako po si Noli De Los Santos, taga Santa Cruz po. Isa pong may misda. Noon, marami. Sa gana. Kaya ang ng pamilya. Kaya ko paralin pa ang mga anak ko. Ang kami. lang. Hinarang kami ng BIPAR. San sabi, kami ng ID. Kumuha kami ng ID ng BIPAR sa Pampanga para maging malaya kami. Nung nakakuha kami, mag-stack kami sa ibang, sa ibang shoreline. na naman ang kalaban namin, saan ba kami talaga may Ang tanong namin sa sarili namin ngayon. Ang sabi ko sa mga anak ko, mo muna kayo anak, dali na kaya ng papa niyo. Dahil ito po, dinadaan ko na lang po sa luha. Dinadaan ko na lang po sa inyo dahil ngayon po kayo bumaba, ramdam naman ninyo siguro ang kahirapan namin. Dahil pagdating sa mga buyer, maraming huli, kunti ang binta dahil sa utang. Maraming kita, mahal naman yung babayarin. Bigas ko tubig. titubig. Paano na? Pinanganak po kaming mahirap. Sana naman kahit kunting ginawa lang sana po maranasan din namin guminhawa kahit kunti lang. Ang lang namin po, maparalang lang namin mga anak namin, masaya na kami. Hindi namin kuntito sa maraming pera. Sana po, hangiling namin kay na mga isda, tulungan nyo kami. Hindi naman po kami tamad na mga eh. Masipag po kami. Ang ayuda, parang banid lang yan. Proceed lang sa amin yan. Kinabukasan, wala na limang libo, dalawang libo. So, tusin kami mangisda, di namin kailangan yan. Kung malaya kaming mangisda sa sarili naming bayan. Sino ba ang tutulong sa amin? Wala po kaming kilala dahil maliit lang po kami. Sino tutulong sa amin? Kapag eleksyon, kilala mo kami. Pagdating sa problema, hindi nyo kami kilala. Paano po? Ito po, dirisahan po. Dilitsa po ang sinasabi ko sa salubing ko po. Dilitsa po ako. Wala, huwag po kayong subama sa amin kami maging Dahil sinasabi ko lang po ang salubin namin kami maging isda. Hirap na hirap po kami. Hindi po sapat ang ayuda. Malayang pangingisda lang po ang kailangan namin. Marami pong salamat.